Ganyan si Sir Nay.
Matagal na po siyang nagdadialysis, kaya lang itong April, magmula nung April, nagkaganyan na siya, nakahiga na.
Opo. So, galing na po siya sa ibang manggagamot. Like tawas, mga tawas-tawas.
Opo, may isa na pong galing dito noon.
Anong sabi?
Ayun din po, kinukulam din po.
Opo, totoo po. Matindi yung galit na umano sa kanya, galit na galit.
Oo, ma-
Actually, ma'am, tapatan tayo ha. Walang, walang takutan.
Opo.
Nakabote na yan.
So, mailalabas na natin po, Apo.
Sana, sana. Kasi po, sa bawat gamot ko, pag sinabi ko nakabote, fifty fifty ako.
Opo.
Nabibilang ko lang sa kamay ko ang nabubuhay. Pag pinatay ko yung mangkukulam, may tendency mamatay din yan. Ito naman yung pangalawa. Pag pinatay ko yung mangkukulam tsaka yung gumawa, may tendency mabuhay siya. Dalawang klase yan. Ang pinakatanging paraan po natin, eh, manalangin na sana.
Opo.
Ako kasi, ginagawa ko yung best ko eh.
Opo.
Kaya lang pagdating na sa mga kalaban natin, uh, yung iba ho kasi, di bale na mamatay sila basta maisama nila yung tinitira nila. Ganyan pong kadalasan. Pero kung hindi sana siya nakabote, eh okay lang. Katulad kay ma'am, may kulam siya oh. Dalawang babae.
Opo.
Meron din po, palipadangin sa'yo. Basta maya-maya, isa-isahin natin. Ang importante si Sir muna, okay?
Yes. Tatay.
Pwede mo siya makausap?
Ijang. Impija.
Mm.
Wala may tungtong si kaasawa.
Mm.
Oh, wala may tungtong si kaasawa. Pigar mi papa na.
Aray.
Aray, sorry, sorry, sorry ah.
Gusto mo ma'am, ikaw na lang ipitan ko.
Sige naman, tayo tambalang kating lalaman.
Tapos, hindi, alisin ko muna yung nilagay sa'yo kasi hindi rin siya magagamot na may karga ka eh.
Oh, oh.
Okay lang? O, sige po. Ikaw na lang ipitan ko po, na. Okay, simula tayo. Alisin ko muna ma'am yung sa'yo na. Bago yung kay sir. Kasi sadyang mahirapan po kasi nakabote. Sa inyo ma'am, hindi kayo nakabote. Kumbaga, inuunti-unti rin kayo. Pahirapan, hanggang ganyan nakahiga na, hanggang sa madugo. Na? Yung paa po dito na lang, ma'am. Paa. Yan, ganyan po ah. Ma'am, nagpapacheck up ka?
Opo.
Anong nagiging finding sa doktor?
Pina-check up ko yung tiyan ko kasi lagi daw siya masakit. Wala naman pong findings.
Pero nagtitake ka ng gamot na nire-reseta nila.
Nung linggo, nag, ay, nung Lunes, nagpa-check up ako kasi nahihilo ako, umiikot ang bahay. Binigyan ako ng gamot.
Okay. Okay, ito mama.
Pang, pangpahilo lang.
Actually, wala akong makita sa doktor sa'yo.
Opo.
Pero laman lupa, meron isang duwending itim at palipadangin. Na po, matanda na po yung mano sa'yo. Tingnan niyo po ha. Ito, papel lang po ito. O, ulitin ko ha. Wala akong nilagay dyan na matigas. Ayan po.
Wala ah.
Opo.
Pero makakaramdam ka po dito ng parang nagbabagang uling or tumutusok, no?
Opo.
Tiis lang mama, para mawala.
Opo.
Sakit doktor po ito. Wala akong makitang sakit doktor. Pipigay ko po ito. Pikit. <coughs> Oh. Ma'am, nod kayo ha. Sir. Oh. Oh! Mm. Wala. Ma'am, alam mo pinipiga ko? Tama.
Opo.
Okay. Ibig sabihin po, wala pong sakit doktor yan, no? Ito po yung laman lupa. Pikit lang, madam. Oh, nakakaramdam kayo ha. Hindi ko po inaano po.
Masakit po.
Ganyan po talaga, may karga po kayo eh. Pero mamaya, pagkatapos ng gamutan, wala kayo mararamdaman. No, ganyan pa lang po.
Oh, masakit po.
Ayan po, hindi ko po inaano yan. Dikit lang po yan, nakadikit lang oh. E, ito naman po ang palipadangin.
Opo.
Matanda po man sa inyo, related sa kulam, no? Sa Torarepo, Teneto Pararotas, Pistila Ramanarin, sinong gumagambala sa babaeng ito?
Oh! Rico! Masakit po!
Mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos na lahat, Diyos na nakatakutan sa perno. Ang sa Diyos sa Diyos, Kamara Eloy sa bawat Eloy Aba, Ela, Aom.
Opo! Masakit po! Rico! Rico!
Po!
Ay!
O, tatanggalin mo nilagay mo rito, ha?
Diyos ko! Diyos ko! Diyos ko! Diyos ko!
Aalisin mo pala. Aalisin mo?
Paalisin ko na po!
Aalisin mo na, ha?
Opo!
Ha?
Gagaling na po siya! Gagaling na po!
Gagaling na siya.
Gagaling na po!
Kailan mo pa siya kinulam?
Oh, matagal na!
Kailan pa? Matagal na.
Opo!
Ilang buwan na?
Opo! Opo!
Ilang buwan pala? Sige, hindi kita pahirapan.
Opo! Opo!
Basta alisin mo lang nilagay mo rito, ha?
Opo! Opo! Opo!
Ha?
Opo! Opo!
O sige, ilang buwan?
Sumasakit na po ulo ko.
O, sige, baklas, baklas, baklas.
Opo! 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 Alisin ko na po!
Baklas.
Opo! Opo!
Baklas!
Opo! Opo!
Ang dami mo nilagay, oh.
Opo! Opo! Dito!
Ulo sa ulo, sa ulo, sa ulo, sa ulo.
Opo!
Yan, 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 ganyan.
Opo! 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 Opo!
Tumpu!
Uy! Diyos ko!
Mainit?
Mainit! Ang sakit-sakit, mama!
Nagbabaga na. Sige, sige, baklas pala, baklas.
Opo! Opo! Opo!
Baklas, tanggalin mo lahat yan.
Opo! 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 Opo!
Walang yaka.
Opo! Opo!
Sige, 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 baklas, baklas.
Opo! Opo! Opo!
Ayoko sa lahat inaano niyo yung mga tao rito, ha?
Opo!
Ako mga kalaban nyo.
Opo! Opo!
O, kilala mo na ako?
Opo!
Ha?
Opo!
Ilan na napatay mo? Ilan?
Wala pa po!
Wala pa. Puro pahirap lang.
Opo!
Ah, puro pa, pinapahirapan nyo lang yung mga kinukulam nyo.
Opo! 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 Opo!
Ah, sige siya, tanggal, tanggal, tanggal.
Opo!
Sige pa.
Tanggal na, wala na, wala na.
Meron, ayun no. Ayan no.
Ano daw ba yun?
Sige pa, sige pa. Tanggal. Yan no, ayan no. Namumuo oh. Ito, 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 ito.
Medyo ma'am, masakit na.
Sige. Ah, anong gamit mo? Kandilang itim, manika. Sabihin mo na lang. Ah, ah, kandilang itim o manika?
Manika lang! Manika! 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 Manika lang, manika.
Bakit nagagalit ka sa akin?
Hindi po, hindi po, hindi po, hindi po.
Hindi galit ka eh.
Hindi po, hindi po. Gagalingin ko na siya.
Gagaling na siya.
Pagagalingin ko na, opo, magagaling na siya, gagaling na.
Mm. Pero ayaw mo talaga sabihin pangalan mo.
Hindi na po nakakahiya.
Nakakahiya. Bakit ka nahiya?
Malalaman nila, malalaman.
Malalaman nila.
Oo, opo, opo.
Hindi ka naman nila susugurin eh.
Oo, hindi po, hindi po.
Hindi ka nila susugurin.
Mabait siya kasi, mabait siya, mabait.
Mabait siya.
Oo, mabait, mabait siya.
Kaya kinulam mo.
Oo, bait, sobrang bait siya, sobrang bait.
Sobrang bait.
Opo, opo, opo.
O, ganito na lang. Malapit ka rito?
Malapit lang, malapit lang.
Saan banda? Kaliwa, kanan, paglabas ng pinto.
Saan? Kaliwa kanan lang! Ito na lang, apelyido mo. Pwede malaman. Pwede? Ha? Pwede. Ayaw na rin.
Ayaw po.
Ayaw pa rin. Matigas ang ulo mo ah.
Hindi, Apo. Nakakahiya, Apo.
Nakakahiya. Lakasan mo ang boses mo!
Nakakahiya, Apo. Malalaman nila, Apo.
Na?
Pinaglalaruan ko siya, Apo. Kaya hindi ko sabihin pangalan ko. Nahihiya ako.
Eh bakit ganyan ginagawa niyo sa tao? Paano kaya harap sa ating Panginoon kung ganyan ginagawa niyo?
Hindi na po mauulit, Apo. Hindi na po mauulit.
Paano hindi maulit? But nahuli kita eh.
Hindi na po, hindi na po, hindi na po.
Ah. Ano nilagay mo pala sa tiyan niya? Sa balakang niya? Ano pa? Ano nilagay mo lang?
Dito.
Oo, ano nilagay mo? Ano nilagay mo? Ah. Sige, abang ano, nag-uusap tayo. Habang ano nag-uusap tayo. Sige, sige. Baklas, baklas. Sige pa! O, last na.
Mm.
Papatay na kita. Anong pangalan mo? Sumagot ka! Ano pangalan mo?
Ay, ay, nakakahiya, Apo.
Ayaw pa rin. Nakakahiya. Bakit nga?
Malalaman nila nakakahiya.
Lakasan mo, hindi ko marinig. Hindi nila marinig, oh.
Nakakahiya, Apo. Nakakahiya. Nakakahiya. Kasi mabait siya kasi. Mabait siya. Mabait siya talaga. Mabait. Kaya gagamutin ko na. Gagamutin ko na siya, Apo. Gagamutin ko na siya, Apo.
Sige, tanggalin mo.
Opo, opo.
O, kung ano nilagay mo rito, ibabalik ko sa'yo, ha? Ha? Hanggang mamatay ka.
Hindi po, Apo.
Wala, wala akong pakialam sa maiiwan mong pamilya, ha?
Hindi po. Apo, Apo.
Nakasaad sa Biblia, na patayin kayo.
Opo, Apo. Opo, Apo.
Mangkukulam, mambabarang, mga demonyo, diablo, yan ang nakasaad na.
Opo, Opo. Opo, Apo.
Pasensyahan tayo, ha?
Opo, Apo.
Ha? Hindi kayo hingin ng tawad sa taong to, sa kinulam mo?
Hindi pa tatawad na po ako.
Ha?
Hingi na po ako ng tawad sa kanya. Hindi ko na siya, hindi ko na siya pahihirapan, Apo. Kasi mabait siya, Apo.
Hmm.
Mabait siya kasi. Bait-bait niya. Ang bait niya.
Ma'am, paready ako ng baso para sa kanya ng may asin. Kasi po yun para sa inyo ni tatay. Sige, sige, sige. Tanggalin mo lahat yan. Sige pa. O, ito mo, hindi ko na masyado pinaiinaan yan. Dikit lang, oh. Oh.
Opo.
Puh!
Oh, tama na po. Tama na po. Tama na po.
Nagbabaga? Ha?
Opo, opo, opo.
Mm, nagbabaga yung papel natin, no?
Opo, opo.
O, konti na lang.
Matigas, matigas yung inilagay mo, Apo.
Hmm.
Matigas.
Papel lang yan, oh.
Matigas, matigas.
Sige, konti na lang.
Ah.
Pwede kami ngayon tawad dito? Na sorry?
Opo, opo, opo. Magsu Oo, magsusuri ako.
Pupuntahan mo to? Kailan? Kailan?
Ibang araw, magsusuri ako sa kanya.
Sa ibang araw. Hindi ba pwede bukas?
Opo.
Bukas umaga?
Hindi po, hindi po, hindi po.
Bakit hindi pwede bukas? Bigyan mo kong dahilan.
Malayo ako, malayo ako.
Malayo ka.
Opo, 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 opo.
Opo. Mabait siya kasi.
Mabait siya.
Opo, mabait siya. Mabait siya.
Ang i-
Gagamitin ko na, gagamitin ko na. Yung nasa tiyan niya, alisin ko na.
Sige. Mm, nakikita ko yung inaalis mo eh.
Ay, ito na, ito na. Inalis ko na, inalis ko na.
Sige. Pero gamit mo manika.
Opo, opo.
Marami ka na pinahirapan? Marami na?
Wala, konti pa, konti pa.
Konti pa lang.
Opo, opo.
Pero walang namatay.
Wala pa po.
Ah, yung bang pinahirapan mo, nakahiga na?
Wala pa po.
Yung iba?
Ay.
Nakahiga na? Yung katulad dito, nakahiga na oh. Ah, tama?
Opo.
Ah?
Opo, opo.
Opo. Ay, hindi, hindi ko na pwedeng palalagpasin to. Kailangan patayin kita.
Ay.
Sige, konti na lang. <coughs> Konti na lang. Hindi ako natatakot sa'yo kahit ilan pa kayo. May grupo ka?
Wala po, wala.
Solo mo lang?
Opo, opo.
Saan mo nakuha yung karunungan mo? Saan mo nakuha? Paano mo napag-aralan yan? Kanino galing?
Wala po, wala po.
Kanino galing? Kanino galing yan napag-aralan mong lihim ng karunungan? Ah, kanino?
Oh, maapoy na, apo. Apo, apo, apo.
Umaapoy na? Papel lang yan, oh.
Apo, apo. Tama, tama na po, apo.
Umaapoy na. Gusto mo, paapoyin ko pa ng malaki? Malaki apoy?
Hindi na po, apo.
Hindi na.
Gagamutin ko na siya, apo.
Sige, hindi nakikita ko inaalis mo. Nakikita ko.
Ginagamot ko na siya, apo.
Kasi kung hindi mo inaalis, papaalis ko talaga sa yan. Pipilitin kong alisin mo yan.
Wala na, apo. Wala na.
Wala na.
Opo. Opo, apo.
O, konti na lang. Panginoon kong Jesus, aking mandakila, huminga ako ng basbas sa'yo na ibalik ko sa kumukulam sa ginawa mo sa babaeng ito. Saan iparati sakmek? Antay! Patay. Okay, shout out sa lahat. Ito si Apo Chalyn. Nandito ako sa Santa Barbara, Pangasinan. Uh, ito po si Madam yung nag-comment kagabi na habang nagla-live tayo sa Zambales. Okay, uh, i-blur na lang natin para uh, ano rin po sa pamilya. Okay, maraming salamat kay Apo Ken, Apo Marvin, kay Sis Maika, yung Brother Janjan, at kay Apo Risita. Magandang hapon. Puh!